Opo.
Kailan pa yan yung kay nanay mo na sakit?
Di ko sure. Basta nakaraang taon.
Pa, ano sintomas? Ano ang naramdaman niya?
Nasa Cebu po kasi siya nung simula nangyari sa kanya yun.
Ah,
Nasa Cebu. Kaya hindi namin
ay, sumakit yung suso niya, gano'n.
May naramdaman lang siya una na ah, bukol.
Nilagnat. May bukol.
Akala niya
Ano yung pinabiopsy nyo?
hindi niya pa muna pina-biopsy yun, eh. Akala niya lang mawawala din. Naku, yung ah, normal lang na bukol. Tapos nawala.
Tapos di...
Nag-Cebu siya. Nagbakasyon doon. Pagbalik na, atake na.
Saan yung pinalaboratory? Dito na.
Hmm, sa P J.
P G H na.
P J.
Hirap din yung ganyan sitwasyon. No? Apektado buong pamilya niya. Sila kayo magkapatid.
Ano?
Pangilan ka?
Pangalawa.
Bait kang anak. Ikaw yung nag-aalaga sa nanay mo. Pero ang alam ko niyan, sabagay kung kayang daanin pa sa gamot, di ba? Hanggang makarating tayo ron sa kwan, P G H. Sakit ng mga babae yan, yung cancer sa suso. Pero lahat yan nagagamot na ngayon. Sa tiyagaan lang.
Nung umuwi nga siya sa amin, yung hirap na talaga siya maglakad eh. Yung bawat bang babangon lang, sasakit yung mga buong katawan niya.
Bukas na yan. Dito muna kay ma'am, oh. Para kwan. Ay, wheelchair na muna, no? Ah.
Pwede na kayo umupo nang, oh. Ayusin niyo muna ito. Yan. Sige Noy, salamat ah. Ha.